Ikaw naman, galingan mo, ha. Oh, grabe! <laughs> Tingnan mo mukha niya. Oh, next, next. Oh, next. Galingan mo to, galingan mo. Uy. Uy. Uy, sayang, oh. Galingan nyo kasi isang beses lang yan. Ay. Galingan nyo, ah. <laughs> Itsura.
Shoot!
100! Ay! <laughs> Awas pa! Sayang yun! Game, game, kaya yan, kaya yan. Ay, baka gusto niyo sumali? Wala, wala. Kasi makashoot ya. Di, diutay lang intra. Tanan-tanan makaintra, pero hindi lang ko sure kung tanan madaog. <laughs> Ang importante, maka-intra, di ba? Kay dumano sila kagina eh. Op! Op! Uy, muntikan na talaga to, oh. Sayang yun to. Uy! Uy! Uy!
Wala, wala, hinaya lang.
Ah, galing ah. Ang galing ah. Uy, muntikan na. Dalawa na yung nakakuha. Ayan, ayan lang. Uy, sayang yun ah. O, cheer niyo.
Shoot, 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 shoot!
Oh, wala. Importante, naka-intra.
Tabo na eh.
Up. Tanan naka-shoot na?
Oh, shoot na.
Oh.
Si Babay, way ka-shoot?
Oh. Oh.
Sino way ka-shoot?
Ay, yung hindi pa naka-shoot. Yung hindi pa talaga naka... Oh, ito, ito, ito. Uy, uy. Uy, uy, grabe siya, grabe siya. Game.
Ay, uluhi man gamay ay.
Hop.
Ay. Nara, isa, isa na lang.
Oh, lagi.
Oh, ayan, lapit na yan ha. Game! Swerte niyo ito. Ang lapit na. Oy. Oo. Oh. Oy. Swerte, swerte. Oy! Oh. Oh. Oh, sayang yan, Inday. Uy. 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 Op. Uy. Sayang. Pero malapit na, kaya galingan niyo. Uy. Uy, ang swerte mo. Nakuha niya yung diskarte. Alam niyo yung diskarte kanina? Patamain mo dito.
Oy. Ay, day. Oh.
Kaya mo yan, isa nakatira ka. Ilang tira ka na? Uy! Dito tuwa ka na niyan? <laughs> Okay, game. Uy, sayang.
Oh, sino pa ba ito? Ikaw. Oh, di na siya. Oh, Ikaw, may kakatira.
Oy.
Oh. May na. Last.
Oh, swerte mo. Anong pangalan mo? Ha? Ang gwapo nito. Yan. <laughs> Oh, sino pa? Sino? Nakatira na ba lahat?